Ano ito? Pagbit. Tag pera. Tag tala. Paya ha. Pera ng iyo. Train tag iyo. Sige, hang yung ulit yung Hang yung kun 40. Dari ka masina? Sige. Ha? Masige ka? Oo, hang yung kubalito yung 40. Madiri ka lugod. 40. Oo. Pera ng balik. Ito rin yung baligya, 30. Ang yung kon 40. Okay la. Ha. Bene yung kon kuan pag bitag 30, ginaang yung kon 40. Okay la. Ha. Ha? 40 ang yung. Sige, ang yung kon 40. Tagyak mo sa ha. 30 ito. Ang yung 40, okay la. Ah, diri kamu lugi. Hah? Lugi kan diri. Hah? Diri lugi. Ha? Ano Anu ngaran Subra? Sige ang yung 40. Tuwen 40 ito ah, 30 ang yung 40. Okay para oh. 30. Ani ra pakbit. dapat betonera tag 30 ha 30 ha oh hang nyo kun 40 40 ito ha ginhang nyo ko paya okay la ha okay la ba <laughs> oh kadi 30 30 ini ya oh 30, 30. ayo okay hang nyo ko ito okay sige Dekamasina. Okay lah. Okay. Sige na. Okay lah. Nauser, eh? <laughs> Okay na ito. Ang iyo kito 40, ha? Eh, tag-try tamala. Eh, unay guli. Kaya eh, ang iyo balitaw.